Tidi! Tidi, pabili nga po ako Marlboro. Dalawa. Yari ka! Pwede na to. One. Tidi, pwede ko ba ano to, ibalik to?
Bakit?
Pag bumili si Makmak ng Yossi, ayan ang ibibigay mo, te.
Oh.
Ayun na, ayun na.
Kaya pabili, Marlboro dalawa ha.
Ayun, dalawa daw, dalawang Yossi na.
Natin na yan,
Good morning mga idol. Tayo ay magsisimula na na magkape na naman. <laughs> Oh, may naisip nga pala akong pambawi kay Kalbo. 'Di ba? Nilagyan ng ano, yung yosi ko ng ano, sili. Gagawin ko din sa kanya yon. <laughs> Yari yan sa akin mamaya. <laughs> Kaya Toklits! Kaya! Kaya mainit.
Ano, nag-release ko ang walang hangin.
Kaya babalik ako ha. Bibili lang ako ng kape.
Ah, sige.
Sige, diyan ako na una.
Yung oring, binalala ko.
Ah, wala pa. Yari sa akin yung mama. Yari ka sa akin mamaya, kalbo ha. Hindi ka pa pupunta ng bilyaran ha. <laughs> Usok ang bunganga mo ngayon. <laughs> Yari ka.
Much, much later.
Tidi! Tidi, pabili nga po ako Marlboro. Dalawa. Yari ka sa akin mamaya, kalbo.
No, ang layo-layo mo pa, ang lakas mo sumip.
Ito yung Yossi, tapos ito yung sili. Narito, din mo, babaliin ko lang yan. Sabay ganito. Ah, yari ka. Oh, pwede na to. One. Hindi, pwede ko ba ano to, ibalik to?
Bakit?
Kasi, pag bumili si Makmak ng Yossi, ayan ang ibibigay mo, te.
Oh. Okay.
Ha? Pero hindi ko na kukunin yung bayad ng te. Basta pag bumili na lang si Makmak ng Yossi, ayan ang ibibigay mo, Tidi.
Okay.
Okay, Tidi ah. <laughs> Sige, thank you, Tidi. <laughs> Yari ka.
Anong meron dito?
Wala, Tidi. Sili lang yan, Tidi.
Damay ako, ha?
Eh, hindi, Tidi. Ako bahala. <laughs> Hintayin ko na lang dumaan dito mamaya. <laughs> Dito na ako sa loob.
5 minutes later.
Ano, Chok? Last one na lang pala kayo eh. <laughs> Patignan muna si Kalbo. Ang tagal naman kasi. <laughs> Ayun na, ayun na.
Bibili na ng yosi yan. Tingnan natin. Ayun, ayun, dumaan na. Yari ka. Ayun, pabilon daw, pabilon.
Aray! Sakit!
Ayun.
Okay, pabili Marlboro dalawa ah.
Ayun, dalawa daw, dalawang yosi daw.
Bibili yung salamin. Bago natin kaya cute.
Ano yung mamaya namin? Dalawa. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ano pre, maaga pa?
Sili to!
Opo! Oo, tara na, tara na, ano, makakapasok ka?
Makapasok, makapasok ka dyan.
Ano?
Ano?